Hi guys! For this video, another unboxing na naman tayo mga besh. Ito guys ay na order ko lang sa halagang 149 pesos. Ito guys, kung meron kayong mga crack sa inyong mga paa na tulad ko, ayan o. Ayan, ayan. Maganda to gamitin guys. Buy one take one na siya mga be. Yan. Buy one take one na siya mga be. Hindi to sponsor ha. Gagamitin nyo to paggabi. Paggabi, nalasing. Charis. Yan. Gagamitin nyo yan paggabi. Ibabad nyo sa inyong paa. Tapos pagkalagay nyo sa paa guys ay magmedyas kayo. Try natin mamayang gabi kasi morning pa lang ngayon. Na siya guys, nag buy one take one. Kung regular lang to is sayang naman yung ano, di ba? Kaya natsambahan kung meron silang buy one take one mga be. Yan, ganyan siya mga be. Para lang siyang deodorant. Then open. Yan. Open natin. Yan, ganyan lang siya mga be. Try natin mamayang gabi. Ay! Nalaglag! Ay, nalaglag. <laughs> Nan. Dumating na yung ating, ano guys, yung ilalagay sa ating foot. Pag merong crack-crack yung foot, tsaka dry, babad natin ito every night. Tapos lagyan ng medyas. Ganyan yung itsura niya mga be. Buy one take one na siya mga be. 149 pesos. Ita-try natin kung legit siyang effective ba. Kasi yung aking paa ay meron mga kalyo, tapos may crack-crack. Ayan, ganito yung itsura niya. Ganyan yung itsura niya mga be. Smell natin. Yan. Kaya itatry natin tong product na to mga be mamayang gabi kasi ibababad yan sa ating mga paa, tapos lalagyan ng medyas. Update ko kayo sa result mga be. Pero trend to sa TikTok. Nagta-trend to sa TikTok. Check out na yan sa aking yellow basket.
Ito na mga B, tatry na natin to.
No! Kung napapansin nyo guys, ang tsaka ng aking foot. Diba? Matandang matanda na kaya gagamit tayo nito. Papahid lang natin na ganun.
Baho.
Baho ba? Hindi naman. I-update ko kayo guys. Siyempre sa kabila. O, diba? Ang pangit ng aking paa.
Nag-foot reveal na si Mama. Diba, Mama?
You know, may crack-crack siya mga be.
Foot reveal. Second time. Ay, foot reveal.
Yan. Kailangan bumata yung ating ano, foot. Para pag nagtsinelas, ayan ang pangit, diba?
Pwede pangit.
Masyadong pangit pag may mga crack-crack. Ayan guys, oh, crack-crack yung aking ano. Ito ay palalambutin niya ng malala yung ating ano, yung ating foot. Ayan guys, nalagyan ko na ng medyas. Yung isa naman. Siyempre, mahirap mag-video pag wala namang taga-video.
Ako.
Kaya sariling sikap tayo mga be.
Nagme-melt na agad.
Grabe yung nagmi-melt siya guys, oh. Pagtingin mo nung ano, kala mo dry kanina eh, yung ano niya, cream.
Mama, sa labas, dry. Sa loob, basa.
Ayan, no. Diba yung ating foot is pang ano, pang bukid.
Budayos, budayos,
Kaya naman, lagaan din natin yung sarili natin mga be. Ayan, oh, may crack-crack yan ha. Update ko kayo. Grabe, 11K sold to mga mare. Kaya check out na kayo sa aking yellow basket.
Hindi sa
Sa aking TikTok shop.
bakit ang tigas naman ito?
Ayan, ganyan yung paa natin ha. Update ko yung ating kuko is normal na yan. <laughs> Ako lang tagalinis ng kuko ko guys. Hindi ako nagpapalinis sa iba.
Ayan. Ayan ang mga tape. Inano ko na sa medyas. Update ko na lang kayo. Sobrang nagustuhan ko siya guys. Kasi tignan nyo naman oh, before ka ay nung ano, tawag to, nung unang gamit ko guys. Para siyang nag-ano siya, para siyang nag, ayan oh. Ganun yung nangyari, ayan oh. Para siyang nag babalat, ayan oh. 'Di ba? Ganda siya. Ayan yung aking ano, bitak-bitak. Pero bago maglagay mga B, hugasan muna ang iyong mga foot. Lalagyan ko na ng medyas yung isang paa ko, yung isa naman. Ayan. So, ayan na guys, tapos na akong maglagay. Ibabad ko lang siya ng ano, magdamag. Day 2 mga be, day 2.